So, what's up, guys? Ngayong araw ay, kung nakikita ninyo, meron akong bag. Gamit ito ng aking asawa, mga damit, panlamig, at saka ito pa, no? Mga kanilang mga shampoo, conditioner. Kasi mamayang madaling araw ay darating dito yung aking asawa at ang aming anak. Pupunta dito yung asawa ko at ang kasama yung anak namin na mag-iisang taon. So, ito yung pinaka exciting part ng magulang. Kasi sa unang pagkakataon, makikita ko ng personal at mahawakan, mayakap, makatabi, makalaro. No? So, abangan nyo na lang mamaya. So guys, nandito na tayo sa tutuluyan ng aking asawa at ng aking anak. So ganito lang siya kalaki, oh. Yan. Ganyan siya kalaki. No? Malaki din, oh. Malaki din yung kama. Tapos, ganyan lang siya ka laki din. May TV din. May aircon din. No? So, ganyan lang siya. Ang cute. Di ba? Oh, tapos yung CR. Ganyan yung CR, oh. Yan. Ganyan siya. Okay. Yan. So, okay na to. No? 10 araw sila dito mananatili. So, mag-impake na tayo ng ating mga dinala. Ayan. So, tara. Ayusin na natin. Meron sila dito mga kung ano. Ayan. Heater, baso. Tsaka free wifi na rin, no? Pag nagkuhan ka, free wifi. So, buksan na natin tong mga ating para sa kanilang mga kwan.
Oh, Milo. Conditioner. Para dito, yung gagamitin nila. Brush. Saka sabon ni Rara. Lotion. <laughs> Pulbo. Tapos, yan. Ito, shampoo. Oh, ayan lang. No? Kasi bibili pa ako ng tubig at saka pampers. So, ilagay muna natin dito. Ayusin muna natin dito sa baba. Ito na ba? Sa banyo ko ito ilagay. Kutsara pala. Ito. Ito. Sige na. Jesus. So, ayun. Mga idol, no? So, ayun nga mga idol, no? Bibili pa ako ng Pampers at saka tubig. Bibili pa ako ng Pampers at saka tubig ni Rara. Pampers at saka tubig nilang dalawa. No. Balik na lang tayo ulit. Baba muna tayo kasi. <clears throat> Lagyan muna natin dyan. Saan ba bibili? Iwan muna natin yung mga damit natin dyan. Let's go! Baba muna tayo ulit. Dito na naman tayo.
Bumili ako ng tubig para sa kanila. Tapos, siyempre, ang diaper ng baby natin. <laughs> Diba? Ayos na, ayos na. <clears throat> Ito na natin ilagay sa ilalim. Ayan. Tapos, uuwi na rin tayo kasi mamayang ano ulit. Mamaya ulit, babalik tayo dito. Kasama na ang aking anak at ang aking asawa. Sa wakas! Pinakamasaya sa lahat is yung makakasama ko silang dalawa. At ang pinakamasaya sa lahat is yung mahawakan ko na yung baby namin. Makasama ko makain, makapaglaro kami ng kahit ilang araw lang, makasama matulog. At ano pa, basta, sobrang excited ko. <laughs> So, mamaya ulit mga idol. So, bye-bye!